Ito naman yung ano, yung likod niya. At ito yung ano, yung mga binaklas na ano dito na barracks. Ito yung mga ginamit na kahoy, mga plywood. Yan, diyan muna siya nakatambak muna. Kasi ito yung ano, dito sila nag ano, nagtayo ng barracks na to. Ito yung nagtayuan nila. Tapos pag ano, kung sino may gusto, yan pwede na yan yan, ibigay na lang. Pero bago yun, eh, paano ano muna siya, paalam lang sa ano, sa mismong ano, may-ari para at least uh, alam nila. Bah, masarap ang ano mo dyan. Ang higa mo dyan, whitey ah. Diyan ka nahiga. Higa muna ano dyan, bantay ha. Diyan ka pa sa may ano ah, lame, lamesa. Diyan ka muna, wait. Taka siya kung ano, may tao. Hindi niya alam ah. <laughs> Nasa likuran niya ako. Ito pa yung ano, yung mabaklasin pa na ano na barracks. Ito naman yung ano, yung mga ginamit na ano, kahoy sa ano, bahay nila. Yung mga tinambak dito. Yan kung sinong ano dyan ng, pero ano na yan. Kukunin na lang yan kapag ka merong ano na, meron na magamit na pang ano, pwedeng sakyan na truck. At ito pang ano, na kahoy na ano, na ayos para ma mapagsama-sama lahat. Ito pang sa may ano, likod niya eh. Eh, ito pa mga kapiraso pa to, ayos na sa doon yung sa unahan nila ano ilalagay. Doon sa unahan na yan. Doon siya ay ano, tatambak para maayos tingnan. Para pag kinuha, yan, maayos siya. Ito yung pinakalikod niya. Yan. Ito pa may konti pang ano yan, ito ayusin, ito lang din. Pagkatapos niya ito, meron pa sa may doon sa kabila. Ilang piraso lang naman yon. Tapos pagka meron na maano, ma, pwede na magamit na na truck para madala sa ano. Yan, kung sinong ano, uh, gustong ano niya uh, kumuha, kasi ano lang kasi yan, hindi na siya hindi na siya anuhin gagamitin. Kaya kapag ka ano, may pang ano sana magamit na na truck, yan pwede na siya makuha para pe, pwede pa siya magamit sa mga pang ano, pang ano bahay, sa pang forma, panggawa ng mga pambuhos sa mga poste at sa mga ano uh, biga. Yan. Maganda pa yung mga kahoy, pwede pa siya magamit. Ito yung ano niya, yung likod niya, yung palikuran niya. At yung sa ano, doon sa kabila yung harapan nito, yung yung bahay nito na ano na ginawa.
Ito po yung ano, ito yung mga mga sinako na mga lupa. Pero yun, uh, alisin na yan para maano dyan, ma maayos. Para maano din dyan, ma hindi siya kapag may mag-ano dyan bahay, yan. Hindi makaano dyan, maka-distract saan mga pwedeng ano dyan, magtayo na. Ito naman yung ano, yung ito yung mga kahoy na ano eh, na pinagsama-sama na lahat para isang ano lang kuha. Kapag kinuha nila, yan, isang ano na lang to, isang kargahan na lang. May mga ano pa yan, um, palit, ano, yung itong ano, forma na hindi pa nababaklas. Um, uh, pag ano, babaklasin niya para pag dinala, hindi masikip sa ano, sa truck. Ito yung ano, yung likod niya. Ano to, ito yung ano, um, pag kami mga ano, ito yung ginagamit sa mga ano, event place. Yan. Yan. So yan, uh, unti-unti na to para maayos lahat. Para isang ano lang, um, imbak para pag kinuha niya, pag kinuha na yan, yan, lahat makuha at maubos lahat. Kasi pwede pa magamit yun eh, mga ano pa, mahahaba yung iba. Yung iba no, mga ikli, mga panggamit sa mga pang brace, sa mga pang gawa ng ano, mga pabuo sa mga poste, sa mga maliliit na ano, mga butas, pantapal. Yun. So yan na siya. Ito yung likod niya. Ito naman yung kubo. Yan, pwede sila mag ano dyan, mag-stay kapag kami ano dyan, um, venue.